At sa punto pong ito, ating pong pag-usapan ng update patungkol sa mga programa ng kasalukuyang administrasyon dito sa Mister President on the Go.
Una nga po dyan, mga kababayan, nagtungo sa Buguey, Cagayan si Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior upang pangunahan yung pamamahagi ng tulong sa mga pamilyang naapektuhan po ng nagdaang Bagyong Marce. Kasama po ang Pangulo, namahagi din ang Department of Social Welfare and Development ng nasa one thousand five hundred family food packs. Habang nagbigay naman ng Department of Agriculture ng eight hundred sixty-six point three three million pesos na halaga ng interbensyon para sa mga apektadong magsasaka. Gayon na rin po yung mga mangingisda. Bukod pa dyan, namahagi din po ang B F A R ng dalawang daang food packs ng limang kilong bigas at dalawampung kahon ng sardinas. Sa kanyang talumpati sa bayan ng Buguey, tiniyak ng ating Pangulong Marcos Junior sa mga nasalanta ng bagyo na tutulungan ang mga ito na makabangon, lalo na sa mga pamilyang nawasak po yung tahanan dahil sa hanging dala ni Marce na halos kasing lakas anya ng bagyong Yolanda.
Namahagi din po ang Office of the President ng sampung milyong pisong halaga ng financial assistance para po sa mga bayang lubhang naapektuhan ng bagyo tulad ng Aparri, Buguey, Sanchez Mira, Santa Teresita, Baggao, Gattaran, Gonzaga at Santa Ana. Sa panig naman po ng provincial government ng Cagayan, namahagi rin po ng tulong ng daang food packs o ng tatlong daang food packs ang lokal na pamahalaan, habang may nakahanda pang five hundred packs kung kinakailangan po ito. Nagtungo din po si Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior sa Seawall sa Barangay Poblacion one at ang National High School sa Pagudpud, Ilocos Norte na lubhang napinsala po ng nagdaang Bagyong Marce. Tinalakay po ng Pangulo kasama ang DepEd, D P W H at lokal na pamunuan ang mga hakbang para sa panunumbalik at pagpalakas ng mga infrastruktura. At para sa mabilis na pagbangon ng probinsya, nakiisa rin po ang Pangulo sa distribusyon ng food pack sa Pagudpud Cultural and Sports Complex at kanyang pinangunahan ng pamahagi ng fifty million pesos na tulong pinansyal mula po sa Office of the President at twenty million pesos mula po sa DOLE.
At iyan po muna ang ating update ngayong umaga. Abangan ang susunod nating pag-uusapan patungkol sa mga aktibidad at programa ng kasalukuyang administrasyon dito lamang sa Mister President on the Go.